So ngayon guys, may narinig akong sumasabog. Naka-off pala yung alarm ko, nanonood po ako ng T V dito sa salon namin. Nakahiga na yung alaga ko, so may narinig akong lakas ng sabog. So anong oras na ngayon? ten, ten thirty-five. ten thirty-five po namin. Saan yung relo? So ten thirty-five ngayon ng gabi. Bigla na kinabahan ako doon na. Ang lakas ng sabog guys. Yung lupa kasi dito nayanig. Wala po kaming sirena dito kasi nagsisirena lang siya kung yung mismong lugar eh maaabot ng pagsabog. So sa lugar namin, hindi siya naaabot ng pagsabog. May mga ilang beses lang po siyang nung isang araw, meron pong sirena dito. So three thirty in the morning, nagsirena siya pero hindi na ako tumakbo kasi syempre antok-antok ka, baka hindi ako nadisgrasya sa, sa racket, nadisgrasya naman ako sa pagkadapa. So hinayaan ko na lang, nagpray na lang po ako. So ngayon nanonood po ako ng T V. Yan, nanonood po ako ng T V kasi kakahiga lang yung alaga ko guys. Ang lakas yung pagsabog. Ngayon nalalaman ko kasi na may ano ngayon, pag may, may alarm yung cellphone ko, in-off ko kasi gabi na. Nakaka-alarming kasi pag uh, tut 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 tut, laging ganun yung ating cellphone. So in-off ko siya. Ngayon hindi ko na, na ano yung pagsabog sa labas. Para tinignan ko sana. Kasi ang nakakatakot lang naman guys, kung dito mismo yung lugar namin ang magsirena, yun dapat kailangan hindi ka lalabas kasi hindi ka ma, ano, hindi mo alam kung saan babagsak yung mga shrapnel. Kasi yung sa taas sumasabog yung, yung rocket from, from Lebanon papunta dito, sinasalubong siya ng Iron Dome. So yung shrapnels sa taas, yun yung bumabagsak sa baba. Yun, ganun yun. Tapos sa bahay kasi namin guys, wala kaming ano, wala kaming tinatawag na mamad or shelter. So dun lang po ako sa harapan ng C R namin kasi dun yung walang bintana, malayo sa lab, malayo sa, sa bintana. So yun yung tinuro sa akin na pag magka-sirena dito, dun po ako tatayo, dun po kami pupunta ni Lola. So siguro pwede rin dito sa inano ko, inuupuan ko kasi wala siyang pintuan. Hindi, may pader kasi dito yan, pader yan. May nakatira dito sa kabila. So, yun po yung C R namin. Yun, nandun yung C R namin. Doon. Doon sa may, ano, doon sa may microwave. Doon pala ako tatayo pag nagsirena. So, ganito dito guys. Yung